Hindi ko nga maintindihan, sabi bakit pumayag ang Senado niyan?
Mhm. Mhm.
Baka mabudol-budol sila dyan.
Mhm. Bakit? Bakit, Kong?
Oh, bakit? Sinasabi nila economic provisions lang pag-uusapan sa Constituent Assembly.
Mhm.
Kalokohan yan. Pag nandyan na yung Constituent Assembly, halimbawa, sabihin ng mga congressman, hindi, ito yung gusto namin mangyari.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oh, kailangan natin amendahan lang itong mga provisions na ito, hindi lang. May magagawa ba ang Senado? Wala.
Mhm.
Sabihin lang ng mga congressman, kung anong nakalatag sa konstitusyon, sundin natin.
Hmm.
Ano nakalagay dyan? 3/4 votes of all its members.
Mhm.
Hindi naman nakalagay na voting jointly or separately.
Separately. Hmm.
So ang gagawin lang ng congressman, buboto sila, kukuha ng 3/4 of all its members.
Mm. Hmm. Mm.
Pagkatapos nun, tapos na yung boxing. Yung Senado maghahabol na lang sa Supreme Court.
Oo. Mm.
Nabudol-budol na sila.